Uh, pangako po ay ako po ay mabilis. Alam ko po na maagap ang karamihan po dito sa inyo. Nang sa gayon ay masimulan na po natin yung uh, programa na ating pong dapat pong matanggap sa araw na ito. Pero bagaman po ay ganun po ang sitwasyon po natin ay nararapat na ating pong kilalanin, pasalamatan ang ilan sa mahalagang tao na kung bakit po tayo may natatanggap ng mga tulong mula sa ating pong pamahalaang nasyonal. Uunahin ko po, bagaman wala po siya rito, ay lubos ang aking pasasalamat sa isang tao na naniniwala sa programa ng A I C S. Taas po kamay natatanggap ng A I C S sa araw na ito. Ang ating mga farmers, nandito po ba yung mga magsasaka po natin? Ang aking pong taong tinutukoy ay wala pong iba kundi ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Junior Palakpakan po natin. Sa mga benepisaryo po ng A I C S, ang aking pong pinagpapasalamatan at dapat po natin pasalamatan ang ating pong kaibigan. Hindi po tayo pinababayaan. Hindi po, hindi po dahil sa taong ito ay siguro po ay wala po tayong mga programang malakihan na nilinsad. Palakpakan po natin Secretary Rex Gatchalian. Pwede po ba ako humiling ng palakpak sa nagsisikap po natin mga D S W D staff? Maraming maraming salamat sa inyo. Gayon din po sa pamilya po ng Department of Agriculture, palakpakan naman po natin ang mga taga-D A na pinuunahan po ng ating pong butihin Regional Executive Director Fidel Libao. Napakasipag po niya, naku nagulat po, nandito po siya ngayon. Live, bihira po ano ang pagkakataon at alam po natin napakabisi po ng mga red po natin. Kasama rin po natin ang ating pong A P C O Head, John Oliver Sarmiento. At siyempre, ang hindi po, kagagaling lang po rito. Siguro po may dalawang linggo na lamang po nakalilipas, naglunsad ng medical mission ang ating po nagmamalasakit at nagmamahal na ina ng ating pong lalawigan. Palakpakan po natin, Governor Doktora Helen Tan. At siyempre kasama po niya noon ang ating pong napakahusay na liderato ng Sangguniang Panlalawigan, Vice Governor Third Alcala. Palakpakan po na si Vice Governor Third.
Sa ating pong minamahal na kaibigan, Bokal Julius Luces, na kinakatawan ng ating pong kasama Christian Habalya. Palakpakan mo si Sir Christian muli. Siyempre, sa ating pong mga kapartner po rito sa bayan po ng Infanta, wala pong iba ang nag nagsisilbing tulay po sa ating lahat upang maugnay ang mga programa at proyekto po dito sa ating pong bayan ng Infanta, ang ating kaibigan Vice Mayor L A Ruanto, sa ating mga kasama po sa Sangguniang Bayan, Konsehal Mario Louis Cuento, Konsehal Sherwin Avellano, Konsehal Manny America, at Konsehal Kurt Durango. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagmamahal po ninyo sa ating po mga kababayan dito sa Infanta. Uh, gusto ko rin po pasalamatan siyempre ang ating pong uh, host sa araw na ito, ang Barangay Kumon sa pangunguna ng ating pong kaibigan, Kapitan Emilio de los Reyes. Thank you, Kap. At pasasalamat sa ating pong mga barangay captains. Palakpakan po natin ating mga barangay captains. Uunahin ko po mga sa A I C S, sa bahagi po ng A I C S, hihingi po ako ng paumanhin at tayo po ay dapat na nakaraang linggo pa, pa po yata nagkasama. May mga ilan po mga naging aberya lang po sa amin. Pasensya na po at ang mahalaga naman ay tuloy na tuloy na po ang payout po ngayon. So, sa makatuwid ay uh, gusto ko pong paliwanag po ang programa po ng A I C S, ano, na ating pong ginagawa. Uh, medyo natagalan po, nabanggit nga ni Konsehal Uwi Kwento, sapagkat napagtuunan po namin muna ng pansin yung ating po mga kababayan dito po sa Pogi area, sa Polillo Group of Islands. Sapagkat pambihirang pagkakataon na ating pong uh, mapuruhan ng tulong, sapagkat sa pagsumama, madalas po masama ang panahon, ay hindi po tayo nakakabiyahe, kaya doon po tayo nakatuon at hindi, sa hindi po magandang pagkakataon ay tayo naman ay naapektuhan ng bagyong Aghon. At napuruhan naman po ang ilan po sa mga bayan po dito sa Central, sa bahagi ng Central. Ito nga po ang bayan ng Mauban, Sampaloc, Pagbilao, at hindi po namin inakala ang bayan po ng Patnanungan ay Burdeos ay gayon din ang mga kinaharap ng mga sitwasyon. Kaya medyo inuna naman po natin muna na matugunan natin yung ating mga kababayan sa mga bahagi ng Central at ng isla na sila naman po ay mapagbigyan ng tulong, ng kaukulang tulong din po sa kanilang sinapit ng dahil po sa bagyong Aghon. Kaya ang magandang balita naman ay tutuunan na po natin ang pansin ang ating po mga bayan po rito sa Reyna area.
Si Governor Doctor Helen Tan, na nag-medical mission po rito, ay kami naman po ay nasa Barangay Umiray at nagsagawa naman po ng halintulad na programa ng A I C S at kasama rin po yung tulong po mula sa Department of Agriculture para naman sa ating pong mga magsasaka. So ang ating pong uh, pamamaraan ng pagbibigay po ng A I C S ay dati, pag pumunta po kami sa isang bayan, ay labo-labo po ang isang buong bayan. At medyo napuna po natin dito na hindi po naaabot po ang karamihan sa ating mga kababayan. Kaya ang ginawa po natin, gumawa po tayo ng tinatawag po natin na cluster. So kayo po ay uh, pitong barangay sa loob po ng thirty-six na barangay po ng bayan ng Infanta. At ito po ang isa pong pamaraan na masisiguro po natin na sa bawat dako ng ating pong bayan ng Infanta at gayon din po sa ibang mga bayan ay masisiguro po natin na ang tulong ay naipapaabot po natin sa iba't ibang mga dako at karamihan po ng mga benepisyaryo ay lahat ay napagmamalaki na napagbibigyan naman po natin. Kaya po, uh, ako po hingi ng paumanhin muli na hindi po tayo natuloy na nakaraang linggo. Uh, ako po hihiling din po sa ating lahat ng inyong pag-unawa na marahil ay hindi po pantay-pantay ang maibibigay po sa atin po sa araw na ito. Sapagkat kung mas malaki ang naibigay po sa isang tao, ang ibig sabihin po noon ay mas malaki ang pangangailangan kaysa po sa atin. So kung dialysis po, ay pwede ba natin intindihin naman, mas malaki naman ang ibibigay po doon, doon sa mga kababayan po natin dahil mas mahal po naman ang kanila pong mga uh, problema na kinaharap. Okay lang po ba yun? Wala na po tayong silitan. Basta ang pangako ko po sa inyo, wala pong bababa sa one thousand five hundred pesos ang matatanggap po ng bawat isang kasama sa programa po natin ng A I C S sa araw na ito. At yun naman ay kung gusto nyo lang. Kung ayaw nyo naman ay pwede rin naman pong bawasan. Biro lang po, at sana po ang hangarin po namin o ano man ang matanggap po natin sa araw na ito ay sana po ay makatulong naman po sa ating mga kinaharap na mga problema. So sa atin naman po mga magsasaka, napakaswerte po ninyo dahil ginagabayan po tayo personal pang pasensya ng ating pong Regional Executive Director ang nandito upang ihatid Ang mga napakahalagang tulong para po sa ating samahan, sa ating pong bayan. At sa makatuwid ka, kami po ay makatapos po dito sa bayan ng Infanta ay tutungo po ng bayan ng General Nakar upang magbigay po ng karagdagang tulong din sa ating mga kapwa magsasaka at mga magbababoy. So maraming maraming salamat muli sa ating pamahalaang nasyonal at gusto ko po maipagmalaki sa inyo ang isa po sa gumagabay sa atin din. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating butihing kaibigan na napakaraming tulong na ibinibigay po sa atin, ang ating pong Speaker of the House. Pwede ko ba malaman ano po pangalan ng Speaker po ng Kongreso? Ay sir, doon pala, meron pala, <laughs> meron pala doon. Ang ating pong House Speaker, Ferdinand Martin Romualdez, nagbigay po siya muli ng karagdagang pondo sa A I C S para po sa ating lahat. Palakpakan naman po natin ang ating pong butihing kaibigan, Speaker Martin Romualdez. So muli, maraming maraming salamat. Sana po muli ay makatulong po ang anumang halaga na ating pong matatanggap o anumang bagay ang ating pong matatanggap sa araw na ito. At hangad po natin ang patuloy ng pagsulong pamor ng ating pong bayan ng Infanta. Maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Maraming maraming salamat.